Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers ngayon po para po ngayong oras na to. Ano po? Ngayon po ay eleven A M na at siyempre sa mga hindi pa po nakakataya dyan, sa mga nag-aantay pa po ng mga tips at mga ideas po sa mga lucky numbers nyo, abay eto na po. Kunin nyo na po ang mga lucky numbers po para po sa ating lahat. At syempre, hangad po namin dito sa Lucky World namin ni Lola, palarin, palarin at manalo po tayo. Lalo na po ngayong Ber months, ano po mga kalaki, kaya nako, eto na po, hindi na natin patatagalin. Mga kompletong numbers po mula abroad at Pilipinas, eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Aalagaan niyo po ito ng three days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, ang lucky numbers po namin, libre po ito, walang bayad. Pag napanood niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at ibig po sabihin nun, kami po ang magbibigay sa iyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo, ilalaban mo sa pang-araw-araw mo po. At sa loob po ng three months kami po magbibigay sa iyo. At syempre po mga kalaki, ito po ay walang pilitan. Sa mga gusto lamang po magpa-code at magpa-birth month, birth year nyo po, ay ibibigay po namin sa inyo yan. Tututukan namin kayo. Malay mo naman, sa pagtutok namin, dito ka pala swerte, dito ka pala manalo, dito ka pala uh, maranasan mo talagang uh, maging isang winner. Okay mga kalaki, ito na po. Umpisahan po natin sa abroad. Ang ten digit lucky numbers mo ay number twenty-seven, number thirty-six, number fifty-one, number forty-two, number fifty-eight, number thirty-three, number seventeen, number twenty-four, number twenty-nine, at number ten. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ito na po ang eight digit lucky numbers abroad mo mga kalaki. Number twenty-four, number thirty-six, number thirty-eight, number forty-one, number forty-seven, number thirty-three, number twenty, at number eighteen. Ayan mga kalaki. At syempre, eto naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na ang iyong seven digit lucky numbers abroad. Eto na, number thirty-six, number thirty, number twenty-one, number nineteen, number sixteen, number twelve, at number seven. Ayan po mga kalaki, ang seven digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine. Aba, one to twenty-nine, kunin mo na. Ito na po, number five, number eighteen, number twenty-four, number twenty-one, number sixteen, at number nine. Ayan mga kalaki, kompleto na ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine. Ito naman po ang six-digit lucky numbers zero to nine. Ang zero to nine mo ay number number three, number one, number four, number six, number seven, at number eight. Ayan. At syempre, ito naman po ang five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number twenty-six, number thirty-two, number fifteen, at number thirty-five. Ayan po mga kalaki ang five-digit lucky numbers abroad. At ito naman po mga kalaki ha, bago po natin ibigay ang mga six-digit lucky numbers six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight para po sa Pilipinas. Abay, ito po ang dapat nyo gawin para makatanggap po kayo mga libreng lucky numbers araw-araw. Hanapin po kami sa Facebook. Ayan po. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin. Ayan po, i-check nyo po ang followers. Meron po tayong three hundred fifteen thousand followers. At syempre, meron po tayong second account. Ang second account po natin, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron na rin po tayong fifty thousand followers. O, di ba? At syempre, Aris Gatchalian po. Okay, yan po yung mga legit na account sa Facebook ha. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand two hundred followers. Okay. At syempre, meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin din po na meron pong four hundred seventeen thousand followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na account kung saan po pwede kayo mag-request, mag-follow. At sa mga bago po dyan, pwede po kayong mag-message doon. Pag nabasa ko po na kayo po ay comment na comment, share ng share ng message at heart ng heart, at naka-follow kayo, bibigyan ko po kayo ng request nyong lucky numbers. Combo lucky numbers, private lucky numbers, extra lucky numbers, kung saan kami po ang nagsimula niyan. Kami po ang nagsimula ng mga numbers na ganyan. Siyempre, ginagaya na nila. So, eto po mga kalaki, ha, pagka nanalo ka po, ito po talaga, legit na legit po na nakapagpanalo tayo dahil nakikita nyo naman, pinopost po natin yung mga nananalo natin, mga winners. Kaya, sa mga tumututok po sa amin dito, maraming salamat sa mga gusto po magpa-member. Make sure po na makausap nyo ako bago po kayo magpa-member sa private consultation para po legit na legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers. Pilipinas, kunin mo na, now na. six forty-two, eto na po, number twenty-six, number twenty-eight, number thirty-three, number thirty-five, number nineteen, at number sixteen. Ayan po yung six forty-two. At eto naman po ang six forty-five.
five. Ang six forty-five six-digit lucky numbers mo ay number thirty-one, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-nine, number forty-one, at number ten. Ayan. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers, six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number fifteen, number thirty-seven, number forty, number twenty-two, number twenty-five, at number eighteen. Ayan po mga kalaki, at isunod na po natin ang six fifty-five. Ito na po ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number twenty-eight, number five, number eight, number eighteen, at number forty-three. Ayan, at ito na po ang last, ang six-digit lucky numbers, six fifty-eight. Okay, ito na po mga kalaki ang six-digit lucky number six fifty-eight mo. Ito na, number forty-six, number fifty-three, number fourteen, number seventeen, number twenty-eight, at number thirty-four. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin. Ano pang hinihintay nyo? Takbo na sa suki nyong outlet ngayon pong eleven o'clock at tayo po ay lumaban na. At ingatan po ang mga lucky numbers ha, alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Siyempre hangad namin dito sa Lucky World, manalo tayo ngayong Ber months at sana isa ka sa mapala, uh, pala rin ngayon. Okay, ito na po ang shout out time. Shout out po sa Okay, shout out Sir Red, nanonood po kami rito sa may sa may Balanga, Bataan. Wow, hello po sa mga taga Balanga, Bataan dyan. Maraming maraming salamat po. Sa Mariveles ba yan? Ah, Bataan is Mar- Mariveles ba yon? Okay, dahil may kakilala ko dyan, may tinulungan tayo nung nakaraang, mga nakaraang buwan dyan, may batang naligaw na ibalik na po natin dyan sa, sa pamilya niya sa Bataan. Okay, maraming salamat po, maraming salamat po dyan kay Ate Ninya. Ayan po sa, Mari- sa Balanga, Bataan. Hello po sa inyo. At syempre sa mga toda po ng tricycle driver sa Guagua, Pampanga. Hello po, shout out po sa inyo. Sana po uh, tuloy-tuloy po ang panonood nyo para updated po kayo sa mga lucky numbers natin everyday. At ito po ang mga idea at tips na bigay po namin sa inyo. Laban na po. Good luck.